Hinimok ni Senate Minority Leader Koko Pimentel si Senate Majority Leader Francis Tolentino na simulan na agad ang mga hakbangin para sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang buong detalye mula kay Troy Gomez.
Ayon kay Senador Aquilino Koko Pimentel III, nararapat lamang na magsimula na ang proseso ng impeachment alinsunod sa mandato ng konstitusyon. Sa isang pahayag, ipinaabot ni Pimentel kay Tolentino ang panawagan na agad ipatupad ng Committee on Rules na kanyang pinamumunuan ang pagsusuri sa mga patakaran ng impeachment ng walang anumang pagkaantala. Binanggit din ni Pimentel na ang mga hakbang na ito ay hiwalay at hindi kailangan nakatali sa mga regular na legislative functions ng Kongreso, kaya maaari itong magsimula ng mas maaga. Dagdag pa niya, habang abala ang mga senador sa mga kampanya, ang pagtupad sa kanilang mga tungkulin sa ilalim ng konstitusyon ay mas mahalaga. Ayon kay Pimentel, ipinadala na niya ang isang liham kay Senate President Francis Chiz Escudero na ipinasok sa Committee on Rules para repasuhin ang mga guideline ng impeachment. Hinimok ni Pimentel ang komite ni Tolentino na aprubahan o baguhin ang mga ito para mas umayon sa layunin ng konstitusyon. Binigyan diin ni Pimentel na hindi dapat masunod ang legislative calendar ng Senado sa isyu ng impeachment. Ani Pimentel, maaari pa rin magtipon ang Senado bilang isang impeachment court na may sariling kalendaryo na hiwalay sa kanilang regular na legislative calendar. Pinaalalahanan din niya na ang pagpapaliban nito hanggang Hunyo 2 ay laban sa diwa ng batas. Nagpahayag din si Pimentel ng pangangailangan ng isang caucus ng lahat ng senador para alamin ang antas ng interes ng bawat isa sa kasong ito at tiyakin na seryoso at mabilis ang pag-aksyon sa impeachment. Binigyang diin din ng senador na kinakailangang tugunan ng Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ng may seryosong aksyon at bilis. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez.